Nadakip ang isang street-level individual matapos magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang Maddela Police Station. Ang suspek ay kinilala bilang si alias Jeric, 38 anyos, isang driver at naninirahan sa Villanorte, Maddela, Quirino. Sa operasyon, nakuha mula sa suspek ang dalawang heat seal sachet ng hinihinalang shabu, buy-bust money, cellphone, posporo, driver's license, lighter, isang pakete ng sigarilyo, susi at motorsiklo. Ang pagkakadakip sa suspek ay dahil sa pinagsanib na pwersa ng PNP Maddela, katuwang ang Quirino Provincial Drug Enforcement Unit, Quirino Provincial Intelligence Unit 2, 2nd Quirino Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Unit 2 at PDEA Region 2. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng PNP Maddela ang suspek at sasampan ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
IFM News.